Ito po yung kanilang bahay mga kababayan. Kaawa-awa po ang kanilang kalagayan po mga kababayan. Sana may makatulong man lang sa kanila dito sa kanilang kalagayan po yan mga kababayan. No? Karapat dapat talagang tulungan ito mga kababayan. Sana may makatulong man lang, may mag-P M sa atin po. Hello po mga kababayan, isang mapagpalang umaga po sa ating mga kababayan. Ako po ay gagaling ko po lang po mag-hike, nagja-jogging po ako mga kababayan, at doon po meron akong nakausap na tao nagsabi sa akin na doon daw sa taas po sa tabing ilog, doon po sa may ilalim ng mga kasagingan mga kababayan, mayroon daw isang pamilya nakatira ngayon doon. Yun daw ang dapat talagang mabigyan daw ng pansin at lingap po mga kababayan. Kaya titingnan ko muna bago ako magdadala po ng bigas doon mga kababayan. Okay po, samahan niyo po ako muli mga kababayan sa aking pagbablog ngayon. Sana ay muli niyo po mapusuan. At yung hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po mga kababayan. Paki-follow din po sa aking Facebook page po. Okay mga kababayan, nandito na tayo sa area mga kababayan na aking pupuntahan po na mabigyan ng lingap yung isang pamilya po nandito po sa ilalim ng mga kasagingan mga kababayan. Ayan po, medyo masukal nga lang ang daan mga kababayan, medyo malayo din, mga twenty minutes siguro itong nilalakad ko mula po sa aming bahay mga kababayan. Ayan lang po, medyo ingat lang, baka hindi tayo baka may ahas mga kababayan, napakasukal po ng daan. Oh. Ayan po, nasa, malapit na tayo sa ilog mga kababayan. Okay po. Ito na ito. Ayan po. Dito na ako sa ilog, wala akong bahay nakita. Ayan, ayun, Biloy oh. Ikay, Biloy!
Ah, dili.
Ama niyong balay? Ah, dito sila mga kabayan, naglabas sa ilog. Saan ang bahay niyo?
Bagay ka.
Asa man yung balay?
Dara diha ba ka?
Asa na, Pet?
Dana.
Uy, may wagi tag tubig.
Oo.
Hindi sa may ato ang pagkikitaan ron, sa may ato ang
Wala mi pangita ay gay mi kwarta bi.
wa mo'y pangita.
Hmm, gay mi kwarta bi.
Kwarta.
Hmm.
Hindi mo kung hatag kwarta, bugas sa may ako'y hatag.
Amo lang.
Ha?
Amo lang.
Amo lang, sugot ka ng bugas na, okay ra.
Okay ra sa bugas og ginamos.
Oo. Saan na sigarilyo? Saan man mo sigarilyo?
Di, papel na.
Papel, papel na
Ikaw ni na, ay gwapo ba nini? Wala mo ko kailangan mo ay.
ba, saan ang saan man ang papel ah? Ha?
Ako amigo.
Oh, gikan ko ko nag-hike. Gikan ko nag-hike. Oh. Yang sa man na inyo ang pangita, wa mo'y pangita na ron.
Wala lagi, uy.
Ha man?
Mga tulo ka ni semana na, way pangita.
Tulo na tatlong sima, tatlong linggo na.
Hmm.
Tama mo Tagalog?
Dili, uy.
Di ko mo Tagalog, Bisaya na ta.
Bisaya lang tagod.
Maglisod palakat kay
Oo. Yara. Ah.
Wala rin, pila ka semana na may trabaho?
Tulo.
Tulog semana?
Oh.
Oo.
Wagi mi. Na. Among tigpalit bugas way trabaho.
Isa may tipat bugas.
Akong anak usa.
Anak na,
Usa ka mo. Babay.
anak di anak diha.
Oh na na, bagong abot.
Dalaga.
Minyo na na ay.
Minyo na asa man ang bana ng trabaho po taon.
Ambot lang.
Ah, ito mga kababayan, ah, galing ako nag-hike. Ah, meron na akong nakita doon na nagpagsabi na meron na dito talagang kailangan na maabutan na kahit na kunting biyaya lang, kahit na limang kilong bigas lang mga kababayan. Ito, nakita ko ngayon sila dito sa ilog, naglaba. Oh, kita yung dinaanan natin doon kanina, grabe ang sukal, ang mga damo. Ah, yung bahay pala nila, dyan sa kabilang ilog. Ito. Tapos lilipat ako, baka pa. Ay, galing ako ng hike. Di bali?
Kaya ano Kaya
Ha? Oh. Nagsama na inyong ginabang nga sinina.
Ako ah.
Ha?
Ako ah.
Mo ha?
Oh.
Ate.
Pinangaya sa na ako sabon, ako mga pumangkon.
Ah, pinangayo siya nimo sabon.
Oo.
Di magkano ngayo sabon?
Ako pumangkon, diyan na, mga rabanis.
Rabanis. Ah, mga rabanis. Ah, may kay mga buta sa di mo mga pugmanggon day taon.
Hmm, puro ba
Ikaw taga-asa man ka?
Taga Kantipla.
Kantipla.
<laughs> Bukid.
Diri sa sa kwan? Bukid sa
Buk dolo sa uway.
Uway, layo ano?
<laughs>
Ikaw, ikaw, tay, taga-asa mo ka?
Taga dinhi man na.
Ah, taga diri ka?
Ha.
Hmm, pila edad mo tay?
sesenta y cuatro.
sesenta y kwatro.
Oh.
Ah, bata pa, eh, kusog pa na eh. Eh, ah, uh, kano pila edad mo na eh?
sesenta y tres.
sesenta y tres, sesenta y kwatro. Ah, grabe. Nya, pila buok anak ninyo?
Usara.
Usara gyud ninyong anak.
Babae ra.
Haman.
<laughs> Nasa mo ah.
Ah, pero na uli.
Karon pa uli.
Hallelujah.
Ako amigo. Nitanaw nimo, amigo na ko.
Ah, ah, mga kanak la dia.
Tagias kabaw ba? Hmm.
Hmm. Inya, ang inyong panganabuhi, mga kita niya nga anak pangguna, may yung mag
Oh, pangguna.
Maora.
magkuha og damo, mag magibot og
Sip.
Uy, paguna.
Nagbantay aning saging na, saging ah.
ang uh, kinsa man ang saging inyong gibantayan?
Yang plipi nga. Sa ti plido no?
Parini.
Di pa rin eh.
Ah, kang, kang Felipe Di Perini ang tagian ni.
Hmm.
Oh.
Eh, uyuan ang Michi, siguro.
Oh.
Ambot.
Uyuan ang Michi. Oh. Siya pangalan tay? Pangalan mo?
Isabelo, Viking.
Sabilo Viking. Ah, Viking ka.
<laughs>
Ah, may daghang Viking diya sa may kuan Talavera sa sa Parusolar. Oh. Si pangalan mo nay?
Rosita Rabanis.
Rosita Rabanis.
Oh.
Ah, kuya, wag mga lindota din ninyong mga apelyido mga.
Karon na biking mi kay kinasal mami.
Oo, oh, kuya, lindota din ninyong apelyido, mga apelyido datom nina. Oo. Inyong balay nara di ani at bang ani.
Oh, nara na natago saging.
Ilalom saging wa bay daghan lamok diha.
Hmm, pertidaghana.
Lamok? O di ba delikado man ang lamok sa dinggi no?
Oo.
Ah, mag-ampo na sa sa Ginoo nga.
Amping na kita. Hmm.
Tagaan ta may lawas. Wala pobreta.
Oh.
Dahil pita, makita ang payag.
Niya na may kurinti diha.
Hmm, walay kuryente eh, gas.
Kurinte, suga.
Way, way kurinti. Suga lang yung gamit. O, sige niya.
Hmm, gas. Eh. Huwag sa ibayan.
Ako uli uli uwi mo na ako, kunin ko mo ni bigas sa bahay ha. Kuha ko sana kong bugas.
Oh.
Diyan na naman.
Oh.
O niya sa man oh, palit ako sa to palit ginamos. Bagoong.
Oh, namos lang.
Asa ba dapat ginamos?
Dana, tindahan. Ano ba tindahan ba ko?
Palit na ginamos.
Hmm.
Ano daw mga kababayan na, na uh, pakisamahan daw ng bagoong yung ibibigay kong bigas para may ulam daw sila mga kababayan. Oo. Oh. Ginamos lang ha.
Oh, lang.
Ginamos og.
Ay lang, baboy.
Ay lang baboy. O sige sige kung mati kapat baboy po.
Makahe.
<laughs> Ah, sige ha, balik balik ko ha. Kung ano kong bugas idiot, tor balik.
Ha? Ah.
Balik ako. Sige sige. Uh, kuhanin ko muna yung bigas ko mga kababayan. Medyo malayo-layo, mga siguro mga fifteen minutes yung lakarin ko. Pero malapit na, paspasan ko na lang. Ano, okay.
Ah.
Pag, oh, pag nagbalik ko, magsinilas ko, ha?
No.
Pag uh, magsinilas ko, kay magsapatos man niya. Mabasa ang sapatos niya tubig. Okay, okay. Ito mga kabayan, oh, tingnan daanan natin sukal. Grabe. Grabe ang sukal ang daan. Ito, may nasundan tayo ang nagdala ng kalabaw, nagpapastol. Ayun. Ito mga kababayan, mga katons, uh, dito lang sa bahay, magkukunin ko yung bigas na binili ko kahapon. Dito po ay kita sa aking mamasada ng intercycle. Talagang binili ko para sa mabigyan ko sa araw na ito. Ngayon, uh, may nagsabi sa akin na mayroon talagang dapat na abutan ng grasya, biyaya. Doon po sa tabing ilog na yung mag-asawa na nakausap. Kaya babalikan ko na sila, kukunin ko yung bigas ko nandito. Ito yung ano ko kahapon sa aking pamasada. Ito. Eh, makatulong mo lang sa mag-asawang matatanda. Oh, ito, oh, mga bayan, oh. Yan, ito. Ibigay ko ito doon sa kanila, mga kababayan. Ah, sana, uh, sana makatulong man lang sa kanila kahit na kunting biyaya lang sa pamagitan sa limang kilong bigas. Saka, nakiusap din na bibilhan daw ng ano, ng bagoong. Yung ginamos, sabi niya. Sabi niya, samahan ko rin ng ginamos. Yan mga kababayan, ibibili ko sila ng bagoong. Okay. Tara na. Balikan na natin mga kababayan. Ito po. Dala ko na yung bigas na limang kilo. Ibibigay ko doon. Ayan. Mga kababayan. Medyo malayo-layo itong lakarin ni Katons. fifteen minutes uli.
Botilya lang eh, uli na nako. Kahapon.
Sa isa lang. Balik lang mo. <laughs> Dako na kong utang. Kuan. Apad bar lang ay para usa ta.
Bili mo na ako ng bagoong mga kababayan, saka kape, saka asukal. Ibigay natin doon sa matanda. Day! May bagoong day, ginamos. Tagpila day. Tagis, duha day, duha. Ito pa may ilang kinahanglan nito ha. Ah, kape day. Ah, tagpila kape day. Tres, ang premium. Ah, balik unom lang kabuok day. Kaya one fourth na kamay. Ah, ito mga kabayan, kompleto na natin para mayroon silang magandang almusal na lang ngayong umaga, no? Ito natin. No, bagoong, ginamos sa Bisaya, ito kape. Ayan. Ayo. One fourth na asukal, kamay. Malagi. Ito na mga kababayan, no? Bilhin na natin. Iabot natin sa mga matatanda. Ito na tayo mga kababayan. Ah, ito mga kababayan, nandito na tayo sa area na pagdadala natin ng lingap sa ating kababayan po na nangailangan po ng kunting lingap po mga kababayan. Ayan sila, nasaan sila? Ayun sila. Ayun. Dito pala. Ang masukal itong daan, dinaanan ko mga kababayan, oh. Tingnan nyo, oh. Sukal, oh. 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 Malayo sa kabayan to. Papunta ng ilog to mga kababayan. Ayan. Ito po. Medyo malayo-layo itong nilakad ni Katons. Oh, dito na ko! Woohoo! Ayun sila mga kababayan, oh. Naghihintay talaga sila. Asan mamo? Nara mo diya? Ana, tuwang-tuwa na mga kababayan, na nakita lang may dala kong bigas. Ayan, oh, tuwang-tuwa ko. Oh, asa man? Nauli sa tato. Ato sa inyo asa. Ato sa dito ba? Balay ninyo. Para makita sa kuan ba ato ang video yung balay ba? Basig naay maluoy ba? May maawa uh, magpadala sa inyo ng ano. Pera.
Dapat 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 dapat
Pang tumayo mga kabayan, oh. Uh, luoy. <laughs> Tara, punta mo tayo sa bahay. Tara.
I- ito yung apo nila mga kabayan. Ay, anak, anak, anak na, anak ha. Pila edad mo day?
twenty-three.
twenty-three? Ah.
Bago pa ko uli.
Si pangalan mo day?
Maria Teresa.
Maria Teresa Viking.
Viking.
Oh, Viking. Oh, sige. Oh. Ito sila mga kabayan, no? Oh. Yung ilang bahay lang dito mga kabayan, ayan, tatawid kami ng ilog. Sapa, ayan. Yan, oh. Hmm. Ginoy. Una tayo, una. Una tayo, una. Oh. Hmm. Ayan mga kabayan, oh. Yan. Ito naman. Ito yun naman. Susunod tayo. Okay na naman. Oh, hirap din, ano? Oh, ito, ito si Katons. Ayan na. Oh. Ayan, nagpalit ako ng sapatos mga kabayan, oh. Ayan, oh. Di ba mo abot ang tubig dili kung malakas yung baha, tubig sa ilog?
Aabot.
Abot, abutan kayo dito?
Hmm, abot tubig na rin.
Amo balay ba, balay, balay pati.
Ha? Yung bahay daw nila mga kabayan, bahay Rospati. Parang bahay sa Kalapati daw, sabi niya. Ito po yung kalagayan nila mga kabayan. Ayan po. Mga kababayan, ako po'y nabigla sa nakita ko po sa kanilang bahay mga kababayan. Kalunos-lunos po ang kanilang kalagayan po mga kababayan. Ayan po. Kung mayroong mga may puso dyan mga kababayan, gusto mag-abot, mag-abot po. Abutan po natin siya. Mag-P M na po kayo sa aking sa aking Facebook page po mga kababayan para maabot po natin ang tulong po sa kanila mga kababayan. Ito yung bahay nila mga kababayan. No? Kawawang kalagayan nila pala mga kababayan.
Ita na.
Grabe po. Oh. Mga kababayan. Oh. Oh.
Adi tayo ba, buka ba? Buka na sa papa.
Oh, sako lang mga kababayan. No? Tinagpi-tagpi na sako mga kababayan. Ayun, wala silang kapitbahay. Wala. Walang kapitbahay dito. Sila lang nakatira dito sa liblib na lugar na to. Puro nasa ilalim sila ng kasagingan ba mga kababayan.
Kaniha ay.
Ayan. Kawawa naman pala, no? Oh. Asa mo mo kuwag tubig ilim nun?
Dana sa pa.
Ah, sapa. Sapa, mainom din ng tubig sa sapa.
Kato ako gilapay.
Mainom din ng tubig diha.
Oh.
Ito may tabay ito.
Ah, ni tabay, himo-himo magtabay, hidaplin sapa. Gumagawa-gawa daw sila ng balon mga kabayan para magkuha ng tubig inumin. Oh, ito yung bugas na to.
Wadong.
Oh, thank you.
Oh, nanay siya kuha na, nanay siya ginamos, bagoong, sa kakape, asukal. Sinamahan ko na ng para.
Sige, kasulti sa bugas, day.
Thank you.
Thank you, thank you daw. Hmm. Ikaw.
Salamat.
Salamat sa bugas, ikaw. Tay. Salamat, oh. Kawawa yung kalalagyan nila mga kababayan.
Hay.
Kung sino mo yung may gininto ang puso, ah, tulungan natin sila mga kababayan. Ayan po.
Taw.
Dugay na mo din na po yun.
Ilo, ilo.
Dugay na niya.
Ah, matagal na kayo nakatira dito pala. Ayan po mga kababayan, no?
Dugay na mamigot.
Dugay na gyud.
Dire.
Ang bahay nila mga kababayan.
Ah, nagdamig iro kay nawad-an mi sundang.
Oh, si Inday, si Inday lang yung anak niyo isa.
Hmm.
Siya lang mag-isang anak niyo.
Tong.
Ha?
Kuha naman ko nagminyo god.
Ah, ma- ah, matanda na kayo nag-asawa, ganun. Ah, ilang taon ka nag-asawa, Nay? Pila edad mo nag-asawa ka? Ba,
Nalimot na.
Klaro na.
limot na. Oo.
Gito ba?
Ayan pong anak niya, mga, uh, pa, isa, isang anak.
Nalimot na eh.
Minyo na ni mo anak, minyo na ka, day?
Ano na?
Pa lang.
Ha?
Ya pa lang.
Minyo na ka?
Uyab pa.
Uyab pa, ah, uyab pa lang. Da, syuta bro, may syuta na.
May syuta.
<laughs> May syuta na siya. Ayan po, nagsisilpon, nagsisilpi din siya.
Minyo pero may pa.
Ayan po mga kabayan, ano? Kawawa na kalagyan nila, no?
Ay.
May mga aso sila, walay, walay kuryente, no?
Wala oy.
Hindi ka, pertin, daghan lamok kanin tao, magabi, dire.
Pobre man kay ta. Magdaob lang.
Dao, bro mo.
Hmm.
Yung mawa, mga layas ang lamok.
Hmm. Nyawa may pobre man kay ta. Wa ibayad.
Oo.
O ba hapon.
Kuryente, no, unya, mala, malayo, wala, ma, malayo rin ang paglagyan ng kuryente. Layo kayo ba? Ang butangan na siguro ang magpagtapa ng kuryente. Di layo ah.
Nyawa sa tay bayad.
Wa siya bayad. Oo, mao lagi problema. Way bayad kuryente, wala tubig, hindi pagwag tubig. Oo.
Ano din na daplo sa pa?
Bisa pa.
Hoy.
Ayan, mga bayan, ano? Wala silang kapitbahay, kahit na isa. Oh, may mga kamuting kahoy silang payat naman ng tanim nilang kamuting kahoy, oh.
Nalimot ka sa kalami.
Oo.
Nalimot.
Mm. State, setenta y cuatro, sesenta y cuatro, sesenta y tres, si Inday, twenty-three, si Inday.
Yeah.
Mm, twenty-three si Inday. Oh. Ito yung lagyan ng tubig mga kabayan, oh.
Tubig.
Saan na, inumin na, inumin.
Oh, inumin.
Ah, inom na ukas.
Inumin. Oo. Oh, di no. Pag umulan, lakas ng hangin, di delikado man yung kubo nyo, oh.
Ah, ampo na ta sa Ginoo.
Matumba ba, ang payag ba? Kung sa hangin, kusog hangin, uwan kusog.
Wala man. Wala man ni maunsa.
Delikado. Oo.
Pagbagyo.
Bagyo.
Hmm, kaduha kong bagyo.
Ah.
Naghalak na kay tumbaho na tuwan na ni kaliti.
Mm.
Gabok na.
Yung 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 pangita, mag, maguna lang, maguna. Yung,
Maguna, mag bisag unsa. Basta tayo magpaguna.
oh,
Atong aloray.
maguna. Mm.
Ano daw mga kababayan, ano-ano na lang daw, basta may matrabaho sila, may pambili na bigas, magbungkal ng lupa, kung ano daw eh, maglinis sa mga, kung may magpalinis, yung ginagawa nila mga kababayan. Kawawa po. O sige ha, hindi ko magdugay.
Oh. Oh, salamat ha.
Okay, salamat po. Ha, salamat. Sa pasensya na sa ato ang lingap, mao na ito makayanan ba ha?
Oh, salamat lang ha.
Gilang kay gilang kay kung mayroong maawa sa inyo, magpadala ng pan, eh, ibabalik ko rin.
Oh, oh.
Ha? Sige. Day.
Okay.
Salamat, day. Naya, day. Salamat. Muna na ko.
Oh.
Okay.
Ayun po mga kababayan, kung sino may nais mag-abot po sa kanila ng tulong, P M lang po kayo sa aking Facebook page ko.
Oh. Kawawa mga kababayan, ano? Oh. Eh, may kamuting kahoy sila, oh. Papayak man.
Ang mga kababayan ko.
Kanilang kamuting kahoy. So, dito sila sa ilog, ayan, oh.
Kanilang kinalalagyan po mga kababayan. Sa tabing ilog sila.
Kawawa.
Tumaas ng ilog, aabutan nila po ng tubig. Napakadelikado.